Mga kabayan, alam ninyo na ang destroyer at frigate ng China ay na-detect ng Japan. Nagpapatunay lang yan na matindi ang radar detection ng Japan sa northern part ng Pilipinas. Pero bago natin ipagpatuloy, please like nyo muna ang video at mag-subscribe. Maraming salamat po. Ang Japan Maritime Self-Defense Force ay na-detect at binantayan ang warship ng China dyan sa katubigan sa northwest ng Senkaku Island noong July 11. Ito yung island na inaangkin din ng China na tinawag na Diaoyu Island at ng Taiwan na tinawag na Diaoyutai Island. Nabanggit ko ito dahil malaking tulong ito sa atin in case na magkagyera talaga. Kung titingnan ninyo sa mapa, dyan talaga dadaan ang mga warship ng China mula Ningbo Navy Headquarters kung pupunta sila ng Philippine Sea or pupunta sa atin dahil malapit lang. Dahil may kasunduan tayo sa Japan, malamang hindi na sila makadaan dyan dahil mauubos barko nila bago makarating sa atin. Harpoon missile pa naman ang ginagamit ng Japan na anti-ship missile, kahit subsonic lang ang speed pero most accurate missile in the whole world siya, at mataas ang porsyento na tatamaan talaga ang target niya. Dahil si skimming siya, madali siyang makapagtago sa radar detection ng kalaban. Lumilipad ito sa taas na 2 meters above the waves of the sea. At kaya niya i-maintain ang kanyang level dahil sa kanyang subsonic na speed. Kahit ang India bumili nito, kahit may BrahMos sila na supersonic ang speed. Pareho sila si skimming, lumilipad sa taas na 3 to 10 meters above the water. Kaso ang mundo bilog, kaya pag sobrang bilis kailangan niya muna pumaitaas bago bumaba ulit. Sa time na yan madetect na ng radar at mag-alarma na, kaya maaabangan na ng kalaban ang susunod niyang pagtaas. Di tulad sa subsonic na speed ng missile, ma-maintain niya ang level niya dahil mabagal lang, nakatago pa rin sa detection ng radar. Kahit Tomahawk cruise missile ng US subsonic din ang speed. Kaya magtataka ka kung bakit puro subsonic pa rin ginagamit ng US hanggang ngayon na mga anti-ship missile, dahil madaling kontrolin at madali makatago sa detection ng radar. Pag nakadevelop pa sila ng missile na subsonic ang speed, pero pag malapit na sa target, magiging supersonic na ang speed. Pag magawa nila yan, tataas ang accuracy, halos wala nang ligtas ang target niya. Itong Harpoon missile ng US upgraded na ito, may protection na sa mga jammer. Ito dapat binibili na anti-ship missile ng Pilipinas dahil napaka-accurate. Kaya kung may makalusot man na barko ng China iilan na lang, kaya na natin palubugin.
Kung tatawag sila ng backup, napakalayo ng base nila, matagalan pa bago makarating. Bago sila makarating sa atin, ubos na ang kasama nila. Kung gagamit sila ng aircraft carrier, sa likod lang ng Taiwan sila pwede magstay or sa South Fleet headquarters nila. Di nila pwede palapitin sa artificial island nila dahil kayang abutin ng BrahMos ang lugar na yan. Ang gagawin na lang nila, magpadala ng mga jet fighter mula sa aircraft carrier nila, kaya magiging dogfight area ang airspace ng West Philippine Sea. Ang artificial island nila di pwede lagyan ng mga jet fighter dahil yan ang unang pasasabugan. Kaya dapat e-priority muna ng Pilipinas ang multi-role fighting aircraft, dahil kailangan talaga natin para may pangsalubong tayo sa mga jet fighter ng China. Kung may balak talaga ang China na makipaggiyera sa atin, kailangan talaga nila sakupin muna ang Taiwan. Dahil malaking advantage sa kanila pag nasakop nila ang Taiwan. Pwede na sila maglagay ng mga long-range rocket nila dyan at magiging mabilis ang pag-deploy nila ng kanilang puwersa. Tapos malapit lang sila sa atin, kaya na nilang mag-deploy ng mga jet fighter para umatake. Kaya pala panay pakita ng China na malakas sila, at panay padala nila ng kanilang aircraft carrier nila sa Philippine Sea. Ito pala ang dahilan. Ipinaliwanag ito ni Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, ang Navy spokesperson for the West Philippine Sea, dahil nababasa niya ang galaw ng China. Sinabi niya na ang Chinese Navy lack of experience in war, itong PLA or People's Liberation Army Navy ay hindi pa nasubok sa gyera, tapos pag umasta akala mo talagang ano. Dagdag pa niya na marami pa silang kakaining bigas, bagamat advance sila sa atin pero matagal pa bago nila maabot ang operational level ng aircraft carriers nila. Sinabi rin niya na ang doctrine ng China na kapag malakas ka ipakita mo na mahina ka, kapag mahina ka ipakita mo na malakas ka, kaya mag-ingay ka. Itong ginagawa nila sa Shandong at kabuuan ng South China Sea at West Philippine Sea, maingay sila. Pinapakitang malakas sila pero ang totoo niyan ang kanilang mga aircraft carrier, dekada pa ang kailangan para ma-perfect nila ang naval warfare sa paggamit ng aircraft carriers. Kaya nabatata ang China sa sinabi ni Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea. Biro mo nakarating kaagad ito sa China, nakapost kaagad sa Morning Post ng China. Ang warship ng China ay na-identified na isang Type 052C destroyer na may pangalan na Jinan, at Type 054A frigate na may pangalan na Yiyang. Ang dalawang Chinese warship ay naka-assign sa Eastern Theater Command Navy Headquarters sa Ningbo City, Eastern Province ng Zhejiang. Malaking tulong talaga ang kasunduan natin sa Japan dahil may taga-monitor sa northern part ng Philippine Sea. Kaya makafocus na tayo sa West Philippine Sea. Yun lang mga kabayan, maraming salamat sa time ninyo.